Angelica Yulo humingi ng tawad sa anak na si Carlos Yulo.
Para sa aking balitang showbiz, patawad anak, naiintindihan ko na maaaring tingnan ng iba na kaya lamang ako nagsasalita ngayon ay dahil sa iyong tagumpay at kasaganaan. Ako ay nagsasalita para ilagay na sa katahimikan ng isyo. Ito ang umiiyak na pahayag ng sariling ina ni Carlos Yulo na si Angelica Yulo sa ipinatawag na press conference kahapon na abogado nito na si Attorney Raymond Fortun. Ayon kay Angelica, nagdesisyon siya magsalita sa huling pagkakataon upang matapos na ang isyo sa pagitan nila ng kanyang anak. Ngunit nilinaw nito na hindi siya nakikipag-ayos dahil sa milyones na incentives nito sa dalawang gold na nakuha sa Paris Olympics, kundi para ilagay na sa katahimikan ng isyo. Sinabi ng nanay ng Olympia na hindi niya masisisi si Carlos kung nagpa-flashback man dito ang mga nauna niyang sinabi dahil masakit daw talaga ang mga nabanggit niya. Pero sa tanong daw nito kung totoo ang pagbati niya nang manalo ito ng gold ay totoo daw iyon. Inamin naman nito na bilang ina ay nasaktan talaga siya dahil ang kanyang dating mabait na anak na pinalaki ng maayos at mabuting tao ay hindi na nakikinig sa mga paggabay ng magulang. Pero kung mali raw ang ginawa niyang pagpuna sa girlfriend nito ay humihingi siya ng tawad dahil ang ginawa niya raw ay bilang nanay lamang na nag-aalala.